Giingnan ta lang ka nga tarunga, sir, ang nga han ang trabaho. Kaya wala magkadima o. Hmm, ara ko ah, di man ta pwede ah, Buang mapriso. Kupatyo na ko siya. Buang. Uh, ah, ako yung mayor ko niya. Upatay ko ato ka buang. Ihatlo sa mayor sa panabo. Gustong undanong ang akap na dili para yon karong Hadlokon ng DSWD, ibaharan. Kaya kung ito yun eh, tingnan nga doon na yung sa inyo ha. Tama ko lang. Uh, matod no, sa Gipamulong, sa to ang pinalanggang congressman, uh, Honorable uh, Alan Duhali, na akong akong gibaharan ang uh, to ang DSWD no nga na mao nag uh, lead sa iyang uh, briefing o backup. Kadto wala ko magbahad nagingon lang ko mga katauhan nga i-proper lang no kay uh, akong gusto nga neutral mao na akong sulti sa atong BWD mao na nga ako isip uh, amahan sa siyudad asimpre ah, mutan ako sa mga problema dili ko supak no dili ko supak nga ang atong mga igsoon nga kabus o kato nang inhanlan, nga atong tagaan pero kanang ko ang yun kanang plastado nga pagkahatangan no part ko anak nga kwarta Park, kita nga katauhan ang tag-iya kwarta. Dili na ila. Dili ko supak nga nga atong gobyerno mga diwa Iwa yu supak. Malipay pa ko nga tagaan. Manghinaot ko nga kuang yun uh, inyong i-plastar ang Wala ko supak. Basta ang katong insaktong makadawat katong nanginahanlan. Basta uh, po sa isim ba ko mahita po sa DSWD kapalo mo kaysa itong naik na eksoon. Actually, Diwa mas di magbuhat ug dautan og di ka magbuhat ug no mo nga pagbuhat mong tinarong, no? Pagbuhat og tarong, fair play para wala gyud problema nga moabot. Mao gyud na konsulti mga katauhan. Wala koy supak, no? Uh, malipay malipay pa ko kung makabenepisyo mo. Ano? Pero kanang DSWD, kay na mo sa inyong trabaho, no? Kay na mo kanang insakto nga panggobyerno. Natong ni anhe dire. Ah, uh, tarong nga ang ha. Kay ayon tugan nga gisaywarta ka. Giingnan talang ka nga tarong nga sir ang, ang trabaho kaya wala magkalima o anak ko ah, di man tapo buang mapriso ko patyo nako siya buang ako kabiyo mayor ko niya patay ko ato kabuwang. ah, kabuang ah, ko ah, mga sa panabo na ah, pagsupak si mayor anang akap-akap no basta ibutang lang sa si isaktong kwan ah, lugar no anang dili na magbalik-balik na ilang mga tao kay daghang nanginahan lang sa siyudad sa panabo ano na siguro? Uh, dili ta magkuha, no? Ako mong siguro nga maningkamot ta, maningkamot kanang kuhan po, dili ta nga tungod anang na mga uh, mga, na mga assistance nga kas na kanakanatan lumalabay lang na, no? Importante nga kita mismo maningkamot, no? Para ang atong pamilya mahawas kalisod. na nga ako isip nyo nga mahan sa panabo, uh, maningkamot, mo, man, Maningkamot ka ng mohatag taog services nga kanang kuang yun kanang satanan nga mga makabinipisyo ano lang siguro no katauhan uh, manika mo tatanan para pagasin sa toong panabo kita magtinabangay no magtinabangay o magpabilin nga ligon no nya peaceful nga panabo mo ako sa